May aksidente wari ko ah. O kaya talagang haba ng traffic, ating pupuntahan nga yan.
Hindi totoo yan.
Kung saan parte. Ah, yung palang magsasapi.
Hindi totoo yan.
Yung magsasapi ang nadali. May daladalang parcel. O yan. Dala oh. Nasa two eleven ang aksidente.
Hindi totoo yan.
Mga katambay. Nasa two eleven lang, nasa two eleven. Highway two eleven. O, tingnan mo na yung traffic oh. Oo. Nadali, binangga nag face to face truck at tricycle. Magsasapi. Yan. Magsasapi lang ang nadali. Oh. Magsasapi. Oh. Oh, yan mga tambay oh. Traffic sa Highway two eleven yan oh. May aksidente. Oh. Oh, sige. Eto na muna. Nandun na mga pulis, inaabiyad na. Dinala na sa ospital yung sugatan, driver na magsasapi. Babali alig noon.
Huwag kang mag-video. Nagagamit
Hampas ka na eh. Ha? Oh.